Halika na.
Buhatin mo ako.
Bakit? Ano ba yun? Ano yun? Ano nga yun? Turo mo. Saan ka natatakot? Natatakot ka dyan sa langgam na yan? Ha? Oh, wala na. Layo niya na. Halika na. Halika na. Hindi ka na niyan gagalawin. Halika na. Halika na. Tara.
Buhatin mo ako.
Hindi kita pwedeng buhatin. Halika na. Hindi ka niyan. Layo niya na. Oh, halika na. Hindi na yung babalik. Dali na. Alis na ako. Bye-bye.
Buhatin mo ako.
Para lang
Buhatin mo ako. Buhatin mo ako.
Wala na. Halika na. Ang layo-layo sa'yo.
Buhatin mo
O, mag-hello ka muna sa akin.
ako.
<laughs>